Minsan, kailangan natin tanggalin ang pagkahumaling natin sa kanila. Kasi sa totoo lang, sila yung dahilan kung bakit tayo nagiging mahina at malungkot. Maaaring kontrolado natin ang ating sarili pero hindi mo matatakasan ang damdamin. To be honest, since the day that I met you, you become my once upon a time. But now, I think it's over. Or should I let go sa mga bagay na ayoko nang masanay? Hindi ko maipagkakaila na minsan mo na akong napasaya. Naging masaya sa maling paraan pero yung pagtatagpo na pareho nating ginusto ay hinding-hindi ko pinagsisisihan. Letting go of bonds and memories is hard. Kaya't sa tuwing iniisip kita, sumasakit ang aking puso. Alam kong sandaling panahon lang yon at ang bawat oras na lumilipas ay napakahalaga para sa akin. I wrote this message to someone na kahit di siya sa akin, naparamdam niya yung halaga na gusto ko. I believe in unconditionally Katy Perry song, Let Go and Just Be Free. And now, I will choose my peaceful than thinking of you. I'm wide awake and I'm not blind anymore.